Kapag sumiklab ang nuclear war, gaano nga ba kalayo ang maaabot nito at saang mga lugar ang ligtas? Sa video na ito ay aalamin natin kung ano-ano nga ba ang epekto ng nuclear weapon sa atin at saang mga bansa ang maituturing na ligtas. Kapag naisip natin ang isang digmaang nuklear, palaging pumapasok sa isip natin ang tanong, gaano kalayo ba ang naaabot ng pagsabog ng isang nuclear bomb? Gaano kalayo ang dapat nating distansya para magkaroon ng pag-asang makaligtas? Malamang na wala tayong sapat na oras para makatakas, pero naisip mo na ba kung gaano kalawak ang naaabot ng pagsabog ng isang nuclear bomb? Ayon sa mga eksperto, ang blast radius ay maaaring umabot sa 10 hanggang daang-daang kilometro. Ano ang mangyayari sa atin kung magkaroon ng ganitong pag-atake at paano ito makakaapekto sa atin depende sa layo natin mula sa sentro ng pagsabog? Ang liwanag ng isang 1 megaton na bombang nuklear ay magdudulot ng pansamantalang pagkabulag na tinatawag na flash blindness sa layo na hanggang 13 milya o 21 kilometers kung ito ay papasabugin sa araw. Kung ang bomba ay papasabugin naman sa gabi, ang flash blindness ay mararanasan sa layo na hanggang 81 kilometers. Ang sinumang nasa loob ng 10 kilometro mula sa sentro ng isang 1 megaton na pagsabog ay makararanas ng matinding third degree burns. Sa pagitan ng 10 to 11 kilometers, second degree burns ang maaaring maranasan. Mula sa 11 kilometers palayo, posibleng makaranas ng first degree burns. Ang tindi ng paso mula sa bomba ay nakasalalay sa suot na damit sa oras ng pagsabog. Ang puting damit ay nagsisilbing uri ng panangga at mas mabuti kaysa sa itim na sumisipsip ng enerhiya at nagpapalala ng mga paso. Bukod dito, ang isang bombang nuklear ay lumilikha ng pressure na nakakasira ng mga bagay. Sa loob ng humigit kumulang 6 na kilometro mula sa sentro ng pagsabog, ang lakas na ito ay kayang pabagsakin ang buong gusali na parang bahay na gawa sa baraha. Sa Hiroshima, malinaw na nakita ang mapanirang epekto na ito. Idagdag pa rito ang radioactive fallout na susunod sa pagsabog na magpapakalat ng mga sakit na nagdudulot ng cancer hanggang sa 100 milya ang layo.
Maliban na lang kung tayo ay protektado ng isang bunker na matibay ang pagkakagawa. Gayunpaman, ang mga kalkulasyong nabanggit ay ginawa batay sa isang 1 megaton na bomba, pero may mga mas malalakas pang bomba na umiiral. Noong 1963, sinubok ng Russia ang tinatawag na Tsar Bomb sa Arctic Ocean, isang 50 megaton na bomba. Isa pang posibilidad na dapat nating isaalang-alang kapag iniisip ang tungkol sa makabagong digmaang nuklear ay ang paggamit ng tactical nuclear weapons na may mas maikling saklaw at mas mahina kumpara sa mga pangunahing bomba. Lubhang nag-aalala ang gobyerno ng Ukraine na maaaring magsimulang gamitin ng Russia ang ganitong uri ng armas sa kanilang bansa. Kilala ang Russia na mayroong maraming ganitong klase ng mga nuclear weapons na may lakas na 15 hanggang 20 kilotons. Ayon sa isang artikulo na inilathala sa The Conversation ng mga propesor, ang isang 15 megatons na bomba ay magdudulot ng isang fireball na may lapad na 100 metro. Sa loob ng radius na ito, magiging halos imposibleng makaligtas. Ayon sa mga propesor mula sa University of New South Wales, ang pagkawasak mula sa presyon at hangin na nilikha pagkatapos ng isang ganitong pagsabog ng nuklear ay aabot ng 1 milyang radius. Ang pag-aaral na inilathala ng The Conversation ay tinataya na ang mga nasa 1 kilometro mula sa sentro ng pagsabog ay may 3 segundo lamang upang tumakas. Samantala, ang mga nasa 5 kilometro mula sa epicenter ng pagsabog ay may 15 segundo o mas kaunti pang oras upang makaligtas. Ang isa sa mga tactical nuclear weapons na ito ay magdudulot ng radioactive fallout sa loob ng 20 kilometers na radius. Ngunit kahit na ito ay isang malaking bomba o maliit, ang katotohanan ay kahit na makaligtas sa unang pagsabog, hindi ibig sabihin ay ligtas na tayo. Ang posibilidad na pumasok ang radiation sa ating mga katawan na magdudulot ng cancer ay palaging naroroon. Tulad ng alam ng mga tao noong Cold War, tanging isang mahusay na anti-nuclear bunker ang makakaligtas sa atin mula sa mga epekto ng isang bomba basta't may tamang babala lamang. Maaari lamang tayong manalangin na ang mga leader ng mundo na may hawak sa mga nakasisirang armas na ito ay hindi na kailangan gamitin ang mga ito. Hindi maikakaila na ang paggamit ng mga sandatang nuklear ay magpapasimula ng isang catastrophic chain reaction na maaaring humantong sa halos ganap na pagwasak ng sangkatauhan.
Pagkatapos ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine, halos 3 taon na ang nakalipas, tumaas ng malaki ang tensyon ng geopolitika at lumago ang alalahanin tungkol sa posibilidad ng digmaang nuklear. Ang anumang digmaang nuklear ay magkakaroon ng malawak na saklaw ng mga nakakawasak na epekto mula sa mga unang pagkamatay dulot ng direktang pagsabog hanggang sa mga pangmatagalang epekto ng radiation, polusyon sa kapaligiran at taggutom. Gayunpaman, ayon sa mga siyentipiko, malamang na may mga grupo ng mga makakaligtas sa iba't ibang bahagi ng mundo kahit na sa pinakamatinding senaryo. At siyempre, ang mga nasa pinakamatatag na bansa ang may pinakamalaking tsansa na maiwasan ang pre-industrial collapse. Kaya mo bang hulaan kung aling bansa ang pinakaligtas na puntahan sakaling magkaroon ng digmaang nuklear? Ayon sa mga pag-aaral, natuklasan ng mga researcher na ang Australia, kasunod ang kalapit nitong bansa na New Zealand, ay magiging pinakamahusay na mga bansa upang makaligtas sa isang nuclear winter at makatulong sa muling pagbangon ng bumagsak na sibilisasyon ng mga tao. Ayon sa inilathala sa journal na Risk Analysis, tinukoy din nito ang Iceland, Solomon Islands at Vanuatu bilang ang mga ligtas na lugar sa isang nuclear apocalypse. Ang mga nabanggit na mga island countries ay may kakayahang mag-produce ng sapat na pagkain para sa kanilang populasyon pagkatapos ng isang biglaang kalamidad na pagbabawas ng sikat ng araw tulad ng isang digmaang nuklear, supervolcano o pagbangga ng asteroid. Inihambing ng mga may akda ang 38 island countries batay sa 13 salik na kanilang itinuturing na maaaring mag-predict ng tagumpay bilang isang post-apocalyptic survival state. Kasama sa mga salik na ito ay ang produksyon ng pagkain, kasarinlan sa enerhiya at ang epekto ng kalamidad sa klima, pati na rin ang iba pang mga aspeto. Ang Australia at New Zealand na parehong malalakas na producer ng agrikultura at nakatago mula sa mga posibleng lugar ng nuclear fallout sa Northern Hemisphere ang nangunguna sa listahan kung saan ang Australia ang may pinakamagandang overall na performance. Ayon sa pag-aaral, napakalaki ng buffer ng supply ng pagkain ng Australia at may potensyal itong magbigay ng pagkain sa milyong katao pa bukod sa kanilang populasyon.
Ang relatibong magandang infrastruktura ng Australia, malawak na surplus sa enerhiya, mataas na seguridad sa kalusugan at malaking budget para sa depensa ay lahat nakatulong upang mailagay ito sa tuktok ng listahan. Ngunit may isang pangunahing salik laban sa Australia. Ito ay ang pagkakaroon ng malapit na ugnayang militar sa UK at US ay siya namang nagpadali sa posibilidad na maging target ito sa isang digmaang nuklear laban sa Russia. Sa aspetong ito, ipinakita ng New Zealand ang ilan sa mga kalamangan dahil sa matagal na nitong status bilang isang bansang walang nuklear. Ang kakayahan ng New Zealand na makabawi sa isang biglaang pagbaba ng global temperature na dulot ng isang panahon ng kadiliman dahil ang lahat ng bahagi ng New Zealand ay medyo malapit sa dagat na nagsisilbing pananggalang laban sa matinding temperatura ay makakatulong din. Ang iba pang mga island countries tulad ng Pilipinas, Mauritius at Indonesia ay makakaproduce ng sapat na pagkain sa ganitong uri ng krisis. Gayunpaman, ayon sa pag-aaral, ang kanilang kasaysayan at katiwalian at panlipunang hindi pagkakapantay-pantay ay nagdudulot ng pagdududa sa kanilang kakayahang makabangon. Ayon sa isang pag-aaral noong 2022, mahigit 5 bilyong tao o mga 63% ng kasalukuyang populasyon ng mundo ang mamamatay dahil sa taggutom pagkatapos ng isang ganap na digmaang nuklear. Sa katunayan, magkakaroon ng 97% na kabawasan sa produksyon ng pagkain sa China, France, Russia, United Kingdom at United States. Dahil dito, ang kasarinlan sa pagkain ay isa sa pinakamahalagang salik ayon sa mga may akda ng pag-aaral na nagpapaliwanag na ang kalakalan ng pagkain ay maaaring lubos na maapektuhan ng isang malawakang pagbagsak ng teknolohiya. Ang pagbagsak ng technological society ay posible kahit sa mga lugar na itinuturing na pinakamalakas ang tsansang makaligtas. Maaaring seryosong makasagabal ito sa mga kooperasyon, koordinasyon at matatag na produksyon ng pagkain. Sa tingin nyo, handa ba ang Pilipinas kung sakaling sumiklab na ang isang nuclear war? At kung ikaw ay merong bunker, magpapapasok ka ba na alam mong limitado lang ang supply? I-comment mo lang sa ibaba. Maraming salamat.